Kaya ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Tayo kamukha ng Diyos, nilikha, ginawang tao, naligaw, na iba yung itsura, pero ang goal ngayon bumalik na maging kamukha uli ng Diyos through the Lord Jesus Christ. So ano ang purpose ng buhay? Maging kamukha uli ng Diyos. Maging kapareho ng Diyos ang isip, ang puso, ang gawain. At ang tao, pinakamasaya pagka yung kanyang wangis, yung gawa niya, yung sitwasyon niya sa buhay, malapit sa wangis ng Diyos. Kasi yun ang likas, yun ang totoo, yun ang natural sa atin. Parang mga baboy, ano ay kinakatuwa niyan? Maglublob sa putik. Kalabaw, ano ay kinakatuwa? Maglublob sa tubig at sa putik. Kasi yun ang nature nila eh. Baboy sila, kalabaw sila. Diba? Ano ang ikinaliligaya ng ibon? Lumipad. Kaya ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Kasi nature niya yon na lumipad. Anong nature ng tao? Maging kamukha ng Diyos. Kasi nilikha tayo na kamukha ng Diyos. At nung tayo'y nadapa at naligaw, kaya si Jesus ay namatay para sa atin tayo tubusin, para makabalik tayo dun sa daan, pagbalik dun sa magiging kamukha muli ng Diyos. So what is the goal of life? Christ-likeness.